What's up mga kapuso? Ito po ang mga ganap na dapat po natin abangan dito lamang po sa Hating Kapatid. Gusto na nga sanang makausap ni Darius ang kanyang kapatid na si Jacinta, ngunit sobrang galit talaga ito mga kapuso. At tinatanong nga niya kay Rosel kung ano ang sakit nito pero hindi niya ito sinasabi. At alam natin na si Tyron nga ang magmamana dito sa kanyang mga ari-arian dahil nga po wala nang ligtas ang kanyang buhay dahil sa sakit niyang kanser mga kapuso. At kapag nagkaganito, siguradong lalong magagalit si Darius dito kay Tyron dahil mukhang pera pala itong si Darius mga kapuso. Samantala, nang mabugbog nga si Cris ay nakapagdesisyon si Belle na tuparin ang utos ng kanyang ina na si Bea na makipag-usap dito kay Chito upang sa ganon ay itutuloy ni Chito ang pag-invest dito sa kanilang business at makabayad si Cris dito sa kanyang mga pinagkakautangan dahil nga po nanganganib ang kanilang buhay. Kapit sa patalim talaga ang gagawin nitong si Belle dahil na nga rin po dito sa pagmamahal niya dito kay Cris at Bea na ang alam niya ay umampon sa kanila na hindi pa rin niya alam na totoong ama nga niya itong si Cris. So mga kapuso, abangan po natin ang mga kapanapanabik na ganap kung hanggang kailan pa aabutin ang buhay nitong si Jacinta at kung ano ang gagawin ni Darius kapag malaman niya na si Tyron nga magmamana dito sa mga ari-arian nito. Pakaabangan po natin ang Hating Kapatid. Maraming salamat. At ano naman kaya ang gagawin ni Cris kapag malaman niya ang desisyon ni Bea at iniutos niya dito kay Belle para lamang sa pera. Bye-bye!